Pinakamataas na opisyal ng Reserve Force sa AFP, tinututukan ang pagpapatatag ng puwersa ng Laang Kawal. Scholarship Program ng ROTC, tinalakay din. Narito ang report. Sa paglalayong mapalakas ang Reserve Force ng Armed Forces of the Philippines ay personal na binisita ng Deputy Chief of Staff for Reservists and Retiree Affairs J9 na si Major General Joel Alejandro Nacnac ang 9th ID nitong Marso 13. Layunin nito na mapatatag ang ugnayan ng regular at Reserve Force na ayon sa General ay higit na mahalaga sa panahon ngayon.
Napakahalaga nito kasi dito natin pwedeng ma-integrate ang mga trainings ng individual na reservist at unit ng reservist natin sa mga regular forces natin. Kaya ina-advocate natin na dapat magkaroon ng programa ang Infantry Division para matulungan itong mga units na inalagaan naman under ng RCDG sa CDCs dito sa lugar.
Kaugnay nito, ipinaliwanag ng General ang kagandahan ng pagiging reservist lalo na sa mga kabataan na papasok sa ROTC dahil sa scholarship program na nakalaan para sa kanila.
Meron tayong ROTC Scholarship Program din wherein naka-allocate dyan 15 million para sa mga magpa-participate at qualified. Lalong-lalo na yung naka-enroll sa Advanced ROTC, medyo qualified yung grade niya the previous semester para maging kasama sa candidate at nag-participate siya doon sa Philippine ROTC Games. Ayan. So kung yung mga estudyante natin ay qualified, ay mag-apply lang doon sa ROTC at Advanced ROTC Scholarship Program.
Kaya naman pinatunayan ng isa sa mga miyembro ng Reserve Force sa Bicol ang malaking tulong nito, lalo na umano sa tulad niyang gustong makapagsilbi sa bayan.
As of now, ma'am, alam naman natin yung issue about sa mga external issue. Napaka-importante ng reservist. Katulad nga sa Ukraine na ang isa sa mga naging bayani nila is reservist. May salamin na tayo na kung saan dapat ang mga reservist ay dapat natin i-build at i-train para makatulong sa ating mga sandatahang lakas po sa atin.
Ang Bicol Region ay isa sa may pinakamaraming ROTC cadet sa bansa na aktibong nakikilahok sa mga programa nito tulad na lamang ng isinagawa ng Sorsogon College of Criminology Incorporated nitong Marso 9 kung saan sila nagpakitang gilas sa presentation of sponsors and escorts sa Sorsogon City. Kapayapaan para sa lahat, Christina Toles, Spear News.